Salamat sa lahat ng suportang ibinibigay mo sa amin. Kung interesado ka sa topic na ito, nakalista ang mga reference sa description sa ibaba. May nag-open up na ba sa iyo tungkol sa pagiging depressed? Kung gayon, paano ka tumugon? Sinusubukan mo bang maging supportive sa pamamagitan ng pagsasabi ng isang bagay tulad ng, nalulungkot din ako minsan? Bagamat na-appreciate ang pagsisikap ng pagsuporta, ang tugon na tulad nito ay nangangahulugan na maaaring isa ka sa maraming hindi malinaw sa pagkakaiba ng kalungkutan at depression. Sa panlabas, mukhang magkapareho sila. Gayunpaman, mayroong isang bilang ng mga mahalagang pagkakaiba sa pagitan nila. Ayon sa American Psychological Association, ang depression ay tinukoy bilang isang mood disorder na nailalarawan sa pamamagitan ng patuloy na negatibong mga damdamin at mga pagbabago sa mga iniisip at pag-uugali ng isang tao. Mahigit sa twenty-five percent ng global population ang dumaranas ng depression na ginagawa itong pinaka-common mental illness sa mundo. Higit sa twenty-five percent, ibig sabihin ay humigit kumulang isa sa apat na tao. Medyo hulas, hindi ba? Sa sinabi nito, narito ang anim na mahalagang pagkakaiba na maaaring makatulong sa iyong ma-improve ang iyong pag-unawa sa mga pagkakaiba sa pagitan ng kalungkutan at depression. one. Ang kalungkutan ay isang emotional reaction, ang depression ay isang mental illness. Katulad ng pagbahing at pag-ubo ay maaaring maging sanhi ng nakakainis na paminta, ngunit wala kang sipon. Katulad nito, maaari kang makaramdam ng kalungkutan, ngunit hindi ito palaging nangangahulugan ng diagnosis ng depression. Ang kalungkutan ay bahagi ng natural at normal na spectrum ng isang malusog na emosyon ng tao na lahat tayo ay nararanasan minsan sa buong buhay natin. Ang pakiramdam ng kalungkutan ay isang normal na tugon sa nasaktan o distress at dumarating at aalis din ito, kumukupas kapag wala na ang pag-trigger. Ang depression ay hindi dumarating at umaalis. Hindi ito lumalabas bilang tugon lamang sa nasaktan at distress. Ito ay nandito lamang. Ang depression ay isa sa mga hindi naunawaan na mental illnesses sa mundo na nakakaapekto sa mahigit sixteen point one milyong tao sa U S lamang. two. Ang kalungkutan ay maikli, ang depression ay paulit-ulit. Dahil ang kalungkutan ay isang emotional state lamang, hindi ito karaniwang nagtatagal. Karamihan sa mga tao ay nalulungkot tungkol sa isang bagay sa loob lamang ng ilang oras sa isang pagkakataon at pagkatapos nito ay karaniwang kumukupas ito ng mag-isa. Ang depression ay hindi. Ang depression ay chronic at ang isang depressive episode ay maaaring tumagal ng hanggang buwan o kahit taon sa isang pagkakataon, lalo na kung hindi ito ginagamot.
Ito ay isang serious condition na nangangailangan ng psychological intervention mula sa isang mental health care professional bago ito gumaling. three. Ang kalungkutan ay tiyak, ang depression ay malabo. Bagamat ang kalungkutan ay maaaring minsan ay tila biglaang tumama, kadalasan ay may dahilan sa likod nito. Maaaring magdulot ng kalungkutan ang mga partikular na may pangalang kaganapan tulad ng pagkabigo sa isang gawain, disappointment sa isang trabaho o pagkawala ng isang mahal sa buhay. Kaya kahit na madaling magbahagi at magbukas tungkol sa kung ano ang nagpapalungkot sa atin, hindi rin masasabi ang pareho para sa depression, hindi tulad ng kalungkutan. Ang depression ay hindi isang reaksyon sa isang negatibong sitwasyon. Ang isang karaniwang kahirapan ay ang mga nahihirapan sa depression ay hindi naunawaan kung bakit sila nadidepress. Bagamat totoo na ang mga depressive episode ay maaaring paminsan-minsan ay matrigger ng mga partikular na kaganapan sa karamihan ng mga kaso, ang depression ay tila nade-develop ng walang dahilan. four. Ang kalungkutan ay subjective, ang depression ay objective. Ang kalungkutan ay isang personal experience sa mga pangyayari at mga sukat ng kalubhaan na nakasalalay sa pangunawa ng apektadong tao lamang. Ang depression ay nangangailangan ng isang professional diagnosis. Ang patuloy na paglitaw ng combination symptoms tulad ng pagkapagod, pagkawala ng interes, paghihirap, pananakit o pananakit ng katawan bukod sa iba ay kailangang naroroon upang masabi ng isang psychologist na may depression ang isang tao. five. Ang kalungkutan ay may short-term effects. Ang depression ay may long-term consequences. Ang kalungkutan, gaya ng nabanggit kanina, ay maikli at ito ay kumukupas. Kaya habang maaari kang tumawag ng may sakit sa loob ng isang araw o tanggihan ang mga imbitasyong lumabas ng isa o dalawang beses sa loob ng medyo maikling panahon tulad ng isang linggo, magsisimula kang bumalik sa normal. Alam mo na ang iyong buhay ay hindi ganoong nagbago dahil meron ka pa ring regular na trabaho at ang iyong buhay ay babalik sa tamang landas. Ang depression ay hindi maaaring baliwalain dahil nakakaapekto ito sa lahat ng bahagi ng buhay ng isang tao. Maaari itong negatibo at patuloy na makakaapekto sa lahat mula sa performance sa trabaho hanggang sa physical health, hanggang sa pattern ng pag-iisip. Maaaring nahihirapan kang maging mabuti sa iyong sarili, nakakaranas ng mga damdamin ng pagkakasala, kawalan ng halaga, at insecurity. Ito ang dahilan kung bakit ang matinding depression ay madalas na nauugnay sa pananakit sa sarili at pag-iisip ng pagpapakamatay. And six. Ang kalungkutan ay nakakaapekto sa iyong mood. Ang depression ay nakakaapekto sa iyong buhay.
Kapag malungkot ka, ang normal na reaksyon ay subukang pasayahin ang iyong sarili sa pamamagitan ng happy enjoyable distractions tulad ng paglabas kasama ang mga kaibigan, paggawa ng libangan na gusto mo, o kahit na makipag-usap sa isang tao bilang catharsis. Kahit na ang kalungkutan ay nakadarama ng overwhelming at sumasaklaw sa lahat, may mga sandali na ikaw ay tumatawa pa rin, nagsasaya at nakakaramdam ng tunay na saya na walang nakatagong anino. Ang pakikibaka sa depression, lalo na sa panahon ng pababang pag-indayog, gayunpaman ay hindi madaling harapin. Maaaring mahirap makahanap ng kasiyahan sa anumang bagay kung saan kahit ang mga bagay na gusto mo ay tila walang kabuluhan. Ang iyong personal battery ay parang halos walang laman nang walang sapat na enerhiya upang maisagawa ang mga normal na pang-araw-araw na gawain tulad ng trabaho, paaralan o pagligo. Nakakaabala din ang depression sa normal na mga pattern ng pagkain at pagtulog. Ang lahat ng mga faktor na ito na pinagsama ay nangangahulugan na malamang na mananatili ka sa buong araw na walang laman, walang pag-asa at nag-iisa. Ang pag-alam sa pagkakaiba sa pagitan ng kalungkutan at depression ay maaaring makatulong sa iyong pag-unawa sa mental illness sa pangkalahatan. Napakaraming mapaminsalang haka-haka at maling akala tungkol sa depression tulad ng ito ay isang pagpipilian, ito ay gawa-gawa lamang at higit pa. Kaya ang pagtuturo sa iyong sarili tungkol dito ay nagiging mas mahabagin at maunawain sa mga maaaring nahihirapan dito kasama ang iyong sarili.